Aries, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng six A M hanggang nine ten A M at mayroon negatibong minuto na fifty-one minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula two P M hanggang five fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven fifteen A M at mayroong negatibong minuto na fifty minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Pula na kulay A G iiwasan mo ngayong araw. Taurus, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng eight A M hanggang eleven A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng one P M hanggang four ten P M at may fifty minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng seven P M hanggang ten ten P M at may limampu't dalawa minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Player na laging napapakyut ang dapat na maiwasan. Gemini, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng five A M hanggang eight fifteen A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-five minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang five P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-one minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Cancer, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng six A M hanggang nine A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito. Para matalo, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng one P M hanggang four P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-two minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng nine P M hanggang twelve A M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Iwasan ang magsuot ng damit na may kulay pula. Leo, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng five A M hanggang eight A M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five twenty P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-five minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Virgo, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas kwatro A M hanggang seven fifteen A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-three minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa one P M hanggang four fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng seven P M hanggang ten P M at muli ay mayroong fifty-four minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Libra, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas singko A M hanggang eight A M at may negatibong minuto na fifty minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng two P M hanggang five ten P M at may fifty minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at may fifty-five minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay green ang iiwasan. Scorpio, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng seven A M hanggang ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-five minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six ten P M at may negatibong minuto na fifty minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-three minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Huwag ka muna magsuot ng damit na may kulay blue.
Sagittarius, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng four A M hanggang seven A M at may negatibong minuto na fifty minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng three P M hanggang six ten P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-five minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng nine P M hanggang twelve ten A M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-four minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Capricorn, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng six A M hanggang nine A M at may
Negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-three minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Gold na kulay ang iyong iiwasan.
Aquarius, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-five minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five P M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at muli ay mayroong fifty-three minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Pisces, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng five A M hanggang eight A M at mayroon negatibong minuto na fifty-three minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula two P M hanggang five ten P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-two minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay nine P M hanggang twelve ten A M at mayroong negatibong minuto na fifty-one minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito.